Good morning, good morning. Ayan po, kumusta po mga kuya? Ngayong araw po ay pupunta tayo sa Manaoag Church. Ayan po. Ah, samahan niyo po kami para magsimba at magsindi ng kandila. Ayan po. Dito po yung pinaka-entrance ng ah, simbahan. Ayan, pinakaharapan na po yan. Diyan po tayo magpa-park para mas malapit. Ayan. Alright. Ayan, kasama ko po yung uh, bata, yung misis. Ayan po.
Alright, ayan po mga kakuya, dito na po tayo sa Manaoag Church. Ayan, ayan po. Dito po tayo nakapag-park sa malapit sa entrance. Ayan.
Sa lahat ng masama.
Ebanghelyo ay ang pagiging mabuti. Sana po pag gumawa tayo ng mabuti, huwag po tayo mag-expect ng something in return. Gawin po natin ito ng buong puso na walang kapalit. The Lord be with you.
And with your spirit.
And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Our Mass is ended. Go in peace.
Thanks be to God.
Salamat sa Diyos.
Prayer for the blessing of the sick. Panalangin po natin ngayon yung mga may sakit.
Ah, ayan po mga kakuya. Ito po yung bandang likod ng simbahan po. Ayan, papunta po tayo sa tirikan ng kandila para magsindi po tayo dito. Ayan.
Ayan po mga kakuya, ah, dito po tayo magsisindi ng kandila. Ayan yun.
Ah, April twenty-eight, Sunday, ah, maraming tao po ngayon dito sa Manaoag Church. Ayan po mga kakuya. Ayan.
Samahan C R ya.
Sige lang kuya, pa yung doble mo. Okay, okay, makalwal na nga rin.
Ma'am, lang bracelet. Yan, akala ko ten pesos. Alin ang buri mo dyan? May kwintas din. Ma'am, bili ka dyan.
Basta yan, ma'am. Laro. Langis po, tatlo isang dan maliit.
That, ay, hindi ka no lang iso.
Ano yun, ma'am? Pili muna kayo, ma'am. Magkano ganito? fifty yan lang.
Sana po nagustuhan niyo po yung video ko dito sa Manaoag Church. Ayan. Maraming salamat po sa panonood at God bless po sa ating lahat. Thank you.